Hello mga kabags, good morning. So for today's mga kabags ay i-share ko sa inyo yung tamang timing ng Honda X R M F I. So yan siya guys, yung Honda X R M natin. So magwa one year na to. So punta na tayo dito guys sa ikutan muna natin saglit. Yan siya. Medyo sariwa pa rin kasi mag-isang taon pa lang siya. So ito nga pala guys, no? Balik tayo dito sa topic natin ngayon. So ang timing nito guys, maraming beses ko na in-adjust. So in-adjust ko siya sa pinakamababang minor. So ngunit pag sobrang baba guys, pag binigla mo yung silinyador, mamatay. At hard starting siya sa umaga. So ang pinakatamang timing nito guys ay nasa point four ba o point five? So may napagtanungan ako dati, sabi ng isa, pero hindi siya X R M yung ano motor niya. Nasa point five daw yung tamang timing. So itong tamang timing sa, para sa akin yan guys. Yung huling-huling timing ko para sa kanya ay point four na nag-aagaw, point four or point three. So ipapakita ko sa inyo. Ganitong gagawin nyo guys ha, pag uh, nagta-timing kayo. Kasi nasa ilalim yung adjustment ng timing yan guys. So paandarin muna natin. So nakita nyo yung speedometer niya. At paparinig ko sa inyo yung sounds. Ganyan kabilis. So ngayon, nasa zero siya. Kakambyo natin siya ng primera. So naka-primera siya. Tumatakbo yung gulong. Naka-center stand siya. At uh, abangan nyo no, sa three. So ang pinakama last na ano niya yan, takbo ng gulong habang naka-center stand ay nag-aagaw ang four saka three. Yan, four, three. So tamang-tamang timing yan para sa akin guys. Sa umaga hindi siya hard starting. At uh, hindi, hindi ka mapapatayan pag uh, nahams ka. Yan.
So, nas, yan, ganyan siya kabilis yung takbo ng gulong niya pag naka-center stand. Naka-primera yan. So, yan siya, nasa four. So, nagpipirme siya sa point four guys. Tapos bumabalik sa three. Ibig sabihin, nag-aagaw yung four tsaka three. So, yan katamtamang timing. So, pwede nyo taasan yan. Gawin yung five. Pipihitin nyo lang dito sa butas. Ito. May butas dyan guys. Dito sa may ila-, ilalim ng air cleaner. Ah, dito yun. Dito sa ilalim. So, may dalawang pihitan dyan para, ah, i-adjust nyo. So, yung, ah, pag-adjust yan guys, yung pihit ay pakaliwa, eh, pakanan. So, pababa ang minor yun. Ang pakaliwa ay pataas yung minor. So, ganun lang guys. Timplahin nyo na lang. So, yan siya guys. So, nakapirmi siya sa four. So, ibumba natin. Lakasan natin kaunti. So, yan. Pag ganyan kalakas yung tunog niya, yan, ibig sabihin point five yung minor niya. O, di ba? Masyado nang mataas, narinig nyo? O. Balik tayo sa four. Yan. Binitawan ko yung silinyador. So, yan guys. Hanggang dito lang yung, uh, short, uh, vlog natin for today para sa Honda X R M F I. So, dual sports to guys, hindi to motard ah. So, maraming maraming salamat mga kabag. So, yan, nasa point four siya oh. Tumataas ng point five. Pero sakto pa rin yan. So, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.